Babala mga kapuso, may masamang epekto sa kalusugan ang sigarilyo. Pero sa Taguig ay hinahanap ng mga otoridad ang mga nahuli-cam na nagpapahithit umano ng sigarilyong tinatawag na tuklaw sa isang binatilyo. Ang binatilyo po bigla raw nag-iba ang kilos matapos humithit nito. Balitang hatid ni E J Gomez.
Pinaghahanap ngayon ng Taguig City Police ang mga sospek na nagpahithit umano ng sigarilyo na kung tawagin ay tuklaw sa labing-sais anyos na lalaki sa Barangay Central Signal. Ang lalaki kitang sumisigaw, umiiyak at nagwawala kaya dinala siya sa ospital.
Tinanong ko yung bata, sabi niya, "Sir, may lumapit po sa amin na ano, nakamotor, dalawa." Tapos tinanong yung kasama ko kung pwede magbomba. Di pag ano, pumayag yung isa nagbomba. Pag bomba niya, nag-hits siya. Pag hits, alis agad yung ano, lalaki na nagpahit sa kanila. After five minutes po, yun, nangisay-ngisay na, bumagsak na po sa sahig.
Kinumpirma ng Taguig City Police na mayroon nga nagpahithit ng sigarilyong tuklaw sa biktima. Sapul sa C C T V ng Barangay Central Signal ang dalawang lalaking sospek sakay ng motorsiklo.
Nakita natin doon na meron ng dalawang lalaki na umapproach dito sa uh, biktima natin. Uh, casual lang sila nag-uusap. Then yun na nga, uh, parang pinapano siya ng sigarilyo, which is sabi tuklaw. Tsaka umalis yung dalawang uh, unidentified pa rin natin.
Posible raw na dayo lang sa lugar ang mga sospek. Tumangging humarap sa kamera ang labing-sais anyos na biktima na isang grade eleven student. Pero kwento niya, hindi raw niya kakilala ang dalawang lalaking lumapit sa kanya dito mismo sa aking kinatatayuan. Pinilit lang daw siyang humithit ng sinasabing tuklaw. Wala raw siyang nagawa kundi sundin ng dalawang lalaki dahil sa takot na sasaktan siya. Hustisya ang hiling ng mga magulang ng biktima na residente ng Barangay Hagonoy. Pinaigting naman ang curfew sa lugar kasunod ng insidente.
Nakita naman natin hindi maganda talaga yung reaksyon. Hindi pa natin alam kung ano yung after effects sa kabataan. Kaya alarming to para sa amin. Itong tuk tuklaw na sinasabi nila is napaka-dangerous sa katawan natin. Kasi ito, mataas yung nicotine na inilalabas nito.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bukod sa insidente sa Taguig, may insidente na rin ng tatlong kabataan sa Puerto Princesa, Palawan na nabidyohan habang tila kinuku kinukumbulsyon matapos din umanong humithit ng tuklaw o black cigarette. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, ang tuklaw ay galing sa Northern Vietnam at tinatawag doon na tuoklao. Ang uri ng tabakong gamit dito mas malakas kumpara sa ordinaryong sigarilyo. Ayon sa Agence France Presse, ang tuoklao ay karaniwang hinihithit gamit ang malalaking bamboo pipe. Sabi naman ng ilang artikulo online, hindi raw ito hinihithit na parang ordinaryong sigarilyo at dapat hinay-hinay lang dahil matapang ito.
Hinihintay ng P D E A ang resulta ng lab test ng sample ng hinithit ng mga nangisay na kabataan. Pero suspetsya nito, posibleng may ibang halo ang tuklaw na kanilang hinithit.
That's nine percent yung nikotina niya as compared to the regular cigarettes na around one to three percent nicotine lang. So, dun mo makikita na mataas talaga ang concentration ng nicotine sa tuklaw cigarettes. Ba- bakit to ganun kataas? Because of the the plant na ginamit dyan, yung Nicotiana rustica, as compared to Nicotiana tabacum na yan yung ginagamit for ordinary cigarettes.
Arestado ang isang Pinoy green card holder sa California sa Amerika dahil sa kanyang koneksyon umano sa terrorist group na ISIS. Ayon sa U S Department of Justice, batay sa records ng isang financial services corporation, labing dalawang beses nagpadala ng pera ang twenty-eight anyos na Pinoy sa dalawang nagpakilalang ISIS fighter sa loob ng limang buwan. May kabuang halaga raw ito ng mahigit one thousand six hundred dollars o halos ninety-three thousand pesos. Nakilala raw niya ang dalawang ISIS fighter sa social media. Batay sa kanilang pag-uusap, gusto rin daw ng Pinoy na maging bahagi ng ISIS. Ayon sa mga prosecutor, nahulihan din umano ng bomba ang Pinoy sa kanyang kwarto. Ipinagbabawal sa Amerika ang pagsuporta sa Foreign Terrorist Organization. May parusa iyong pagkakakulong na hanggang dalawampung taon. Walang pahayag ang inarestong Pinoy. Patuloy na minomonitor ng ating Department of Foreign Affairs ang kaso ng Pinoy. Handa raw silang magbigay ng legal assistance kung kinakailangan.
Pag-uusapan na ng Senado ngayong araw ang susunod na hakbang kaugnay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Himay natin yan at mga kaugnay na issue sa tulong ni U P College of Law Professor Paolo Tamase. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa inyong mga tagapanood.
Opo, ano po ba yung mga aasahan at mahalagang uh, maisama sa pagtalakay ng mga senador ngayong araw po sa impeachment case uh, ni V P Sara?
So inaasahan natin ngayong umaga kung ano yung gagawin, o ngayong hapon, no, kung ano yung gagawin ng Senado bungot, bungat dun sa uh, desisyon nga ng Korte Suprema. Uh, sa palagay ko may mga magtutulak ng pagdidismiss ng kaso ni V P uh, Duterte. Mayroon din sigurong magtutulak na ituloy pa rin ng Senado yung paglilitis at baka mayroon din naman na ipagpaliban lamang ang uh, paglilitis habang inaantay ang Korte Suprema.
Pero mahalaga ho ba na kailangan pang i-discuss muna ito or uh, uh, dapat sumunod na lang sila dun sa naging uh, desisyon ng Korte Suprema?
Kung titignan natin yung nakaraan, uh, nakaranasan natin, no, sa impeachment, uh, yung Senado mayroon talaga silang kiniklaim na superiority pagdating dito sa issue na ito. So nung panahon ng impeachment ni Chief Justice Corona, bumoto muna yung Senado uh, bago nila sinunod yung T R O na inisyu ng Korte Suprema. Maasahan natin na mababanggit yung precedent o yung karanasan na iyon sa pagdedesisyon nila ngayong araw.
Mm-hmm. Ah, ano po masasabi niyo sa pakiusap ng Kamara sa Senado na dapat daw ay uh, hintayin muna yung desisyon ng Korte Suprema sa kanilang isinumiting motion uh, for reconsideration?
Sa palagay ko lang po, no, sa personal kong uh, akademikong pananaw, mukhang ito po yung pinaka uh, maselan at uh, maingat na kurso na pwedeng gawin ng uh, Senado uh, sa pamamagitan ng pagpapaliban. Tutuloy ba nila o hindi yung paglilitis, bibigyan nila ng pagkakataon yung Suprema na maresolba muna yung motion for reconsideration. Bagaman sinabi nga ng Korte Suprema na immediately executory daw ito.
Mm-hmm. Hindi ko po alam kung napag-aralan niyo yung M R ng uh, uh, lower house, pero base sa mga ipinunto ng Kamara sa inihain nilang motion for reconsideration, eh posible kayang mabago yung desisyon ng uh, Korte Suprema?
Uh, siguro po, no, uh, karapatan po kasi ng bawat mamamayan sa ating mga procedure tuwing nanghaharap sila ng kaso na humingi ng pangalawang pagkakataon upang maipaliwanag ang kanilang uh, panig. Uh, sa palagay ko po, malakas naman po yung grounds ng motion for reconsideration na ihinain ng Office of the Solicitor General. Kung magbabago po yung isip ng Korte Suprema natin, ay sa kanila lamang po talaga uh, yung desisyon na iyon. Ngunit mayroon naman po kasi tayong karanasan na nagbabago talaga Suprema, lalo na dahil I think no, uh, suportado yung uh, Office of Solicitor General na posisyon ng marami pang akademikong pananaw at mga pananaw ng mga eksperto ukol sa impeachment.
Mm-hmm. Ah, pakipaliwanag nga po, ano ba ibig sabihin ng Korte Suprema kapag sinabi nga immediately executory yung desisyong uh, i-dismiss yung impeachment case kay V P Sara, gayong uh, hinihingan pa ng tugon yung uh, ng kampo ni V P Sara sa inihaing motion for reconsideration ng uh, uh, Kamara?
So ibig sabihin po ng immediately executory ay hindi na po kailangan mag-antay ng pagresolba ng motion for reconsideration bago po ba ipalaganap ang desisyon ng korte. Ibig sabihin po nun ay hinihingi ng korte o nire-require niya na sundin na ng mga partido ang desisyon niya. Hindi naman po ibig sabihin no na bawal humingi ng reconsideration ang mga partido. So pwede pa rin po sila maghain ng motion for reconsideration gaya ng ginawa ng House of Representatives. Ngunit hindi po katulad ng kadalasan na nangyayari, at gusto ko lang po i-highlight yun na medyo hindi po karaniwan itong ginawa ng korte dito sa immediately executory. Um, hindi na hinaantay ng korte yung pag-resolve ng mga motions for reconsideration bago pa utusan yung mga partido na sundin na ito.
Mm-hmm. Well, abangan po natin ang mangyayari dyan po sa Senado. Maraming salamat, U P Law Professor Paolo Tamase.
Maraming salamat din po.
Nagsagawa po ng clearing operations ang Quezon City L G U sa ilang kalsada sa lungsod. Balitang hatid ni James Agustin.
Ginawang vulcanizing shop ang bangketa sa harap ng sari-sari store na ito sa Araneta Avenue, Quezon City. Tambak ng iba't ibang gamit gaya ng mga gulong ang inabutan ng mga ahensya ng Quezon City Government na nagsagawa ng clearing operation sa lugar kaninang umaga. Sabi ng may-ari ng sari-sari store, hindi nila alam na bawal yun.
Inilabas lang po yan kasi ano po, nag, nag-ayos lang dito. Pero kung bawal, pwede naman ipapa, eh, pwede naman ipasok. Yung gamit na yan, kailan lang po yan nilabas. Pero yung vulcanizing, matagal na po ito eh.
Bilang konsiderasyon, inisyuhan na lang ang may-ari ng ordinance violation receipt para sa obstruction. Hindi na kinumpiska ang mga gamit na nakaharang sa bangketa. Hilera naman ng mga barong-barong ang inabutan sa bahaging ito ng G. Araneta Avenue. Mga residente na lang ang nagtanggal ng mga trapal na sumakop na sa bangketa.
Kasi po ang hirap po ng kumita ng pera ngayon, lalo na sa trabaho. Minsan walang pasok, minsan sa isang sa isang linggo, minsan nakatatlong biyahe lang po ako.
Wala po kaming bahay na matutuluyan eh, kaya dito po kami, sariling tayo. Nakigaya lang po kami sa iba mga nagtayo.
Nakatambak naman sa mismong bangketa ang mga kalakal gaya ng mga sofa. Malapit sa poste may nakuha pang sirang inidoro, maleta at kung ano-ano pang kalakal.
Wala ho kami talagang mapaglagyan dito ang hanap buhay namin.
Mas pinaigting ng lokal na pamahalaan ng clearing operation sa mga basura at nakatambak na kalakal sa bangketa, kasunod ng mas malalang pagbaha na naranasan sa lugar nito mga nagdaang bagyo.
Isa pong uh, sinisilip na dahilan noon ay yung uh, mga basura at saka yung mga nakakalat sa mga kalsada at sidewalk na tinangay ng uh, tubig at na naging dahilan ng uh, pagbabara ng uh, waterways at tumaas ang tubig dahil po doon.
Importante rin daw na may maayos na madaanan ng mga pedestrian at walang nakaharang na mga sasakyan sa kalsada.
Kapag wala mga illegal parking dito and obstruction, eh, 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 to ensure yung uh, daloy ng trapiko, uh, maibisan talaga dito.
Isinakay sa dump truck ang mga basura at nakumpiskang kalakal. Ang mga pamilya naman na nakatira sa bangketa, ipoproseso ng Social Services Development Department para matulungan. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit-init na balita, may sunog po ngayon sa Happy Land sa Tondo, Maynila. Ayon sa investigasyon, nagsimula ang sunog sa isang gusali sa Barangay one oh five at mabilis na kumalat sa mga katabing gusali. Bago mag alas onse, itinaas na sa Task Force Charlie ang sunog dahil sa tindi ng apoy at usok. Inaalam pa kung may sugatan o nasawi, maging ang pinagmulan ng apoy.
Mga mare, nag-react si Jak Roberto sa usap-usapang closeness ng ex niyang si Barbie Forteza at kaibigang aktor na si Jameson Blake.
Chika ni Jack sa inyo.
Kahit anong relasyon meron sila, there, uh, si Jameson is a good guy, Barbie's a good girl. Sabi ko kay Jameson, mabait si Barbie, alagaan mo lang.
Chika ni Jack sa inyong mare, bagay sina Barbie at Jameson sa isa't isa. Naispita, naispatan si Jack, nakausap si Jameson sa G M A Gala twenty twenty-five last Saturday. Na-interview na rin doon si Jameson at heto ang reaksyon niya sa napapansing closeness nila ni Barbie.
We're we're just enjoying each other's company. Yeah, and yeah, she's a really good person, and again, we have common interests. <laughs>
Diretsuhin ko, is there anything going on in there?
Um, <laughs> no comment.
Handang tumanggap ng mga pasyente ang dalawampung Department of Health at Government-Owned and Controlled Corporation Hospital sa Metro Manila. Kasunod po yan ang anunsyo ng Philippine General Hospital na puno na ang kanilang emergency room. Ayon sa D O H, kasama sa listahan ng mga ospital ang Doctor Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and San- Sanitarium sa Caloocan, Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center, San Lazaro Ruiz General Hospital sa Malabon at National Center for Mental Health sa Mandaluyong. Gayun din po ang Jose Fabella Memorial Hospital, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, San Lazaro Hospital at Tondo Medical Center sa Maynila. Maaari rin pumunta sa Amang Rodriguez Memorial Medical Center sa Marikina, Research Institute for Tropical Medicine for sa Muntinlupa at Rizal Medical Center sa Pasig. Pati na rin po sa East Avenue Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Orthopedic Center, Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City at sa Valenzuela Medical Center. Kasama rin sa listahan ang G O C Cs na Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Heart Center at Philippine Children's Medical Center. Kung uh, magdadala naman ang pasyente sa Metro Manila Center for Health Development, maaari mo nang tumawag sa mga numerong nakikita ninyo sa inyong T V screen. Ayon sa D O H, makakaasa ang mga pasyente na mahigpit na ipinatutupad ang zero balance billing. O eto naman, naibalita po natin kanina ang tungkol sa pagbaba pa ng ilang uh, bilang po ng mga unemployed.
May isang Caviteño na tutulong din yata na mapababa pa ang unemployment rate.
May kwelang experience siya habang kinukumpleto ang kanyang requirements.
Number one, syempre na hinahanap po ng mga employers sa job applicants ang resume. Pero si John Paul Babor, trial version lang yata ang kayang ipakita.
Buo naman ang loob niyang magtrabaho pero ten lang yata ang natapos sa kanyang dokumento.
Naku po.
Kinancel kasi ito habang ipinapaprint.
Kaya ang ending, mukhang tipid version ng kanyang picture at inilagay na detalye. Halos thirty thousand netizens na ang naghaha sa resume na parang resu lang yata. <laughs> Trending!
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 Kailangan mag-resume yung kanyang re-
<laughs> Ng resume.
Oo nga.
oo.
<laughs> Mag-resume ng printing.
Oo, pre- ah, yes, oo.
May update ba kung, I'm sure nireprint naman niya siguro yan, no?
Naman, oo naman. At ah, talagang mukhang desidido naman siya ah, na magtrabaho, 'di ba? Kasi nagpapaprint pa nga siya.
Oo.
So sana nga matanggap ka.
Sana yung uh, kanyang future employer nanonood ngayon sa Balitanghali.
<laughs> Yes, oo.
Uh, para na pa.
Oo. Meron naman po, buo naman yan.
<laughs>
Buo naman. To follow.
Ah, buo rin ang kay buo buo po ang kanyang loob.
To follow. Oo. Pero yung resume,
Oo.
<laughs> Kalahati.
kalahati. Ay, ten percent nga lang.
Pero,
Di pa umabot ng kalahati.
pero yun ang pinaka-exciting, pero pinakamahirap ha, na ginagawa ng mga bagong graduates, di ba? Maghanap ng trabaho.
Ng trabaho.
Iba literal talaga na, na pinapasukan at kumakatok sa mga pinto para lang magbigay ng
Yes.
Yes.
kanilang resume.
Oo, minsan kasi ang daming uh, job mismatch ngayon, 'di ba? Yung course nila hindi naman akma doon sa mga available na trabaho.
Mm-mm.
Correct. Pero ang lesson dito dapat, huwag i-cancel kasi yung printing.
Ah. Oo nga.
Oo. I'm sure dapat maraming resume pa yung i-print,
Baka
Correct.
no?
Oo nga, abonohan mo daw <laughs> kung kulang.
Oo, sandali lang. Dito may printer kami rito, marami.
Ayan.